Guys, pakilala ko nga pala sa inyo yung mga tatlo kong alaga. Si Brownie. Brownie, hi! Blackie, hi! At saka ito yung si Whitey. Tatlo sila lahat eh. Guys, oh, dumadaan kami sa Pilapil. Oh. Tingnan mo sila, oh. Smile muna, smile muna. Oh, oh. Oh, di ba tatlo sila? Oh, ito yung tatlo kong alaga. Ay, guys, nahulog pa ako dito sa ano, Pilapil. Ayan guys, tignan nyo guys, oh. Ito yung mga tanim dito sa probinsya. Ito yung kinakain natin yung bigas. Ayan, ganyan siya. Ito yung daanan. Pilapil tawag dyan. Ito yung parang kanal. O, dito kami dumadaan ngayon. Whitey! Dito, Whitey! Whitey! Ay! <laughs> Marunong na sila guys, oh. Oh, marunong na din silang dumaan si Pilapil. Sanay na sanay na. Oh, guys, oh. Tapos dito pa kami dadaan. Ayan. Ito guys yung mga tanim na palay, oh. Ganda tignan. Oh. Uy, huwag mo kainin yan. Ikaw ah. Hindi pa nga na ano eh. Babawasan mo na. Oh, ito sila guys, oh. Si Whitey, si Blackie, tsaka si Brownie. Brownie, huwag mo kainin yan. Ito guys, so yan yung palay, oh. Tapos kinakain ng alaga ko eh. Hoy! Oh, let's go na. Tara na dito. Yan, ayan na kami. Daan na kami sa... Psst, uy! Tara dito. Ano sila? No, <laughs> dumadaan sila sa pilapil, oh. <laughs> Ay, dadaanan namin. Yan. Oh guys, oh. Malapit na to anihin. Kasi tumadapa na eh, no? Ako. Hello, Brownie. What is Blackie? Oh, Whitey. Tara dito, Whitey. Oh, yan oh. Tara na. Ayun sila, oh. <laughs> Nauna na sa akin. Oh guys, oh. Gaganda tignan, oh. Palay. Whitey, say hi, Whitey. Nauna na siya. Iwan na ako. Guys, oh. Ang ganda ng palay, oh. Tara, Whitey. Guys. Ayan guys, dito kami dumaan. Ayan. Ayan, tanim ng palay. Yan lang guys.